There you go. Bahay Uruga. Kaya ito nga, pang-fast money na. So si Jesse nasa waiting area. Give me 20 seconds on the clock. Ito na, good luck. Kahit nakapikit, kayang-kaya mo to. <laughs> On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka naniniwala sa horoscope? Go.
8.
Kung ang pangalan mo ay Joselito, ano ang nickname mo?
Jose.
Ilan ang kotse ng kapitbahay mong mayaman?
3.
Fill in the blank, masamang blank.
Masamang damo.
Bukod sa jasmine, isang klase ng bigas.
Dinorado.
Let's go, Mark! On a scale of 1 to 10, gaano ka naniniwala sa horoscope? Sabi mo, 8. Ano ba zodiac sign mo?
Cancer.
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 Sinabi ba ng zodiac sign mo na mananalo ka ngayon?
Oo, syempre.
Parang, no? Nandyan ba ang 8? Yeah, okay. Kung ang pangalan mo ay Joselito, ano ang nickname mo? Jose. Survey says, wow! Ilan ang kotse ng kapitbahay mo mayaman? Sabi mo, 3. Survey says, yes. <laughs> Left. Fill in the blank, masamang damo. Survey says, hanep. Bukod sa jasmine, isang klase ng bigas. Inisip at dinorado. <laughs> Nandyan ba ang dinorado? Nandyan! Wow! 37 to go, Mark. Let's welcome back Jesse. Coach, 200 target natin, di ba? Sa tingin mo, ilan ako ni Mark?
Siguro mga 100 plus yan kasi ang swerte ni Mark ngayon eh.
<laughs> Hindi ka nagkakamali nila swerte. Sobrang swerte. 163.
Grabe. Para mas kinakabahan pa ako ngayon. Mas kinabahan ako dito kaysa dun sa naglaro ko ng fifth set eh. Pressure to.
37. Para makuha ang 200, yeah, sa puntong ito, makikita na ng mga viewers sa sagot ni Mark. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, gaano ka naniniwala sa horoscope? Go.
10.
Kung ang pangalan mo ay Joselito, anong nickname mo?
Lito.
Ilan ang kotse ng kapitbahay mong mayaman?
3. 4.
Fill in the blank, masamang blank.
Masamang tinapay.
Bukod sa jasmine, isang klase ng bigas. Klase ng bigas. Pangalan ng bigas. Okay lang. Let's go, Jesse. 37 points. Bukod sa jasmine, isang klase ng bigas. Hindi natin nasagot. Ang top answer ay dinorado. Nakuha ni Mark. Fill in the blank. Masamang blank. Sabi mo yung masamang tinapay. Ang sabi ng survey ay, huy, ang top answer dito ay masamang ugali. Okay? Ilan ang kotse ng kapitbahay mo mayaman? Sabi mo, 4. Ang sabi ng survey, huy, Ang top answer, tatlo. Nakuha ni Mark. 17 to go. Gaano ka naniniwala sa horoscope? Sabi mo, 10. Ang sabi ng survey dyan ay, huy! Ang top answer, 5. Kung ang pangalan mo ay Joselito, anong nickname mo? Sabi mo, Lito. Ang tanong, kaya-kaya bigay ang 12 points? Survey says Lito for the win! Congratulations, Volley Dads! You have won a total of 200,000 pesos. Ang top answer doon, Jose. Nako. Coach, ano masasabi niyo sa pagkapanalo niyo?
Masaya kami kasi kailangan na kailangan namin to.
Very good, very good. Akalain niyo, si Mark nandito lang bumibisita galing Dubai. Congratulations, guys. Mark, Vince, Ejet. Well-deserved. And of course, to our Volley Moms, thank you.
Thank you.
We hope to have you back in the show.
Bawi
Yan naman, that's the spirit.
Si Mark. Sabi natin si Mark.
Kape niyo na si Mark. <laughs> Ite-training daw kayo ni Mark sa ano, magsagot ng top answers. Pero maraming salamat ulit sa inyo.
Thank you.
Thank you. So let's make it a month to remember. Dapat Octobrest. Maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.